Udah pa. Mm. Mm. Shells. Oops, nakanganga. Nakanganga siya. Tara, let's go, let's go guys. Mga giri ko dyan. Tara. Parang uulan yata. Nawala na yung buwan. Ay, yung mga stars. Mga between. Nawala na. Oh, ito, kani. May no? Hmm, balat.
Ayaw ma. Karon lagi na ko.
Balat. Sana hindi uulan dahil wala tayong lagayan ng cellphone natin. Mabasa. Baka, baka mabasa yung cellphone natin. Wala na tayong pang YouTube. Wala na tayong pang YouTube na gagamitin. Huwag sanang umulan. Mamaya ka na umulan pag nakauwi na kami. Right? Yun. Ayan, may nakita tayong shell dito, oh. Sana may laman siya. <laughs> Wala. Umang, umang. Umang ang laman. Daming gumagalaw. Yun, oh. Oh. Yan. Nagalaw siya. Nagsiswim ang kaniyang mga galamay. Hmm. Kain to, yan, oh. Tawag sa amin dyan ay balat. Yan, oh. Masarap yan kilawin at saka ano, prituhin. Adobo.
Lagi.
Dagko, oh. Hmm.
Tingnan kami.
Yan, may balat na naman. Yan, tatlo, dalawa. Isa, dalawa. Pangatlo. Yun, oh. Yan. Tabi-tabi sila dito, oh. Tatlo, apat. Apat, lima. Yan, oh. Oh, see? Ayaw naman kuhanin ng partner ko. Ay, wala naman akong kutsilyo. Dito pa, oh, yun, oh. Yun. Yun, brown, brown. Ayun. Kami sa pansil. Sa pansil. Mga ra. Lakad tayo, lakad. Tayo maghahanap pa. Ayan, oh. Narada yun, oh. No, na. Nan. Yan. Oh. Kunin mo yung laman yan. Laman loob. Oh, see? Mm.
Ulam na guys, ulam na. Oops. Alright. Okay. Marami doon. Sa pinanggalingan natin. Ayan, nangunguha na siya. Si Ching T V guys, nangunguha na ng ano, ng balat. Okay. Ayan na, may laman na yung ano, lagayan namin. <laughs> Kunti na yung <laughs> ayan yung buhay namin dito, probinsya. Para malibre yung ulam natin ay kailangan nating magsipag pumunta dito sa ano, sa gitna ng dagat para manguha ng mga ulam. Ayan. Okay, okay. Ayan, marami na kami nakukuha nito mga ka-cutify. Ulam, marami na kami nakuha ang ulam dito na ang tawag ay balat. Masyadong malagkit ang laman niya. So, kailangan nating tanggalin para hindi siya dumikit doon sa mga iba mong nakuha na mga isda at saka shell. Oh.
Anak mo.
Ilang piraso na to? Yeah, ilang piraso na ito? Kita pa ang ano? Ang puwet ng timba. Jellyfish dito. Ayan oh, jellyfish. Maraming jellyfish dito. May mga nakukuha na rin tayong mga shells. Kaso lang kunti lang. Ilang piraso lang. Ayan na, ayan na. Ito, kukunin din natin to. Yan. Yan, masarap ang laman yan. Yan. O, diba? See? Kakainin natin yung laman yan. Ayan. Ito, ang tawag dyan dito sa amin ay swaki. Swaki. Marami siyang mga tinik. Pero yung laman loob niyan ay nakakain yan. So, lagyan natin ng suka. Masarap yan. Kilawin natin. Nagreklamo na yung kapatid ko, guys. Kapatid ko, ay wala na daw yung namamatay na na yung flashlight niya. Hmm. Flashlight. So, yung flashlight na gamit ko ay ibibigay natin sa kanya. Para may magamit siya.
Lason ra laban.
Ayan, ang dami niyang shells guys, oh. Puro shells. Tapos yung alimasag. May mga alimasag din. Sana all sa amin, kunti lang. Kunti lang sa amin. Ilang piraso lang to. Kalabanan. Madalas ay balat. Ayan. Hanggang dito na lang tayo dahil wala na akong flashlight guys. Kinuha na ako ng flashlight. Wala na tayong mga gamit. Madilim na ang ating paligid.